So, gabi na, alas 10. At tayo ay magluluto ng parang ang ano, ang dilim. Yung isa yung ilaw. Luto tayo ng kalderetang Batangas. Manok, chicken kaldereta. Batangas style. So, ating gayatin ang ating sibuyas. So, 1.5 ito. 1.5 na sibuyas. Beef liver spread. Wala na tayong ibang brand. Yan lang. Mantikilya. Chicken. Then, ano, pickles. Kailangan ko ng pickles, pero wala akong pickles. Walang pickles doon. So, I will take out the small pickles here. Then, butter, soy sauce, and salt, and black pepper. So, at let's start. Siyempre, hindi yun mawawala. Kasi ang kalderetang Batangas ay medyo maanghang. Naglagay na tayo ng butter. Yan. Unti-unting nagme-melt. Yan, inilagay na natin yung sibuyas. Saute natin ito. Yung lutong-luto, caramelized. Then, ilagay natin next ang ating manok later. Kung ilang kilo to. Dalawang buong manok to. Lagyan natin ng toyo. Ayan. Takpan muna natin. Haluin natin ito at ang dami na ng sabaw. Gawa ng ating sibuyas. Yun yung ating magpapasabaw doon sa ating manok. Tingnan natin ating pickles. Then, ang ating sili. Dapat sweet pickles yan. Wala po ako. Then, black pepper. Nga, at luto na siya pero hindi pa siya malambot. So, bago ang lahat, lagyan natin ng turmeric. So, ganito siya karami. Lagay natin siya. Ayan. Haluin natin kasi baka masunog. So, ilagay natin ang liver spread. Then, ang ating peanut butter. So, inilagay na natin yung butter. Ayan. Lalapot na ang kanyang sauce. Then, ang ating liver spread. Ilagay din natin.
Ayan, oh. Haluin lang natin. Ito na siya, pero parang may kulang. I think gawa nga nung sweet pickled. Yung sweet pickles, wala ako. Kaya parang kulang siya.
Kailangan ko ng reaksyon mo. Anong lasa ng kaldereta?
Tikman ko muna.
Oh my goodness! Ubos na! Dito na nga tayo sa totoong.
Fairness, maanghang siya, masarap. Ano, kakaibang kaldereta, hindi ko pa yan natikman.
Ah, okay. So ito yon yung niluto ko kagabi.
Anong sabi mo, ate?
Ang sarap ng paa ng manok ni Sarah.
Paa ko, paa. Paa ko.